Hi guys, happy Tuesday. It's the time of the year para sa ating annual mammogram and pap smear. Nandito tayo ngayon sa hospital at maaga na ang ating kinuhang appointment para tayo ay makapagtrabaho pa. So ngayon guys, si ate ay nasa bahay lang. Kahapon pagdating niya, masama ang pakiramdam, so hindi siya papasok ngayon. And then si tatay naman ay uuwi para i-check siya mamayang tanghali. Bago rin tayo umalis guys, nag-prepare na ako ng mga pagkain ni ate. Para pagising niya, makainom siya ng gamot at makakain. So tayo ay nag-online check-in na. Ang schedule natin ay 8 o'clock. It's 7:40. Mabilis lang ito guys. And then mamaya namang tanghali, meron naman tayong OB check-up para sa ating annual OB exam. Importante yan na regular tayo magpapacheck up para sa ating health. I-turn off ko muna to guys. Nandito na tayo.
Take care of that.
Hi guys, I am done with my procedure. Time check, it is 8:18. Napakabilis lang. Pumasok tayo ng 8 o'clock. Less than 10 minutes tapos na. Pero meron pang mga questionnaires. So tayo ay tapos na sa ating first appointment for today. Magpapalit na tayo ng ating regular na clothes. Ito ang sinuot natin, lab gown. Meron tayong patient around 9 o'clock. So let's get ready to see a patient. Okay guys, tapos na tayong magpalit ng ating regular scrub suit. Iwan lang natin ang ating used gown. Ito na guys, and we're ready to check out. So ang results niyan guys, mababasa rin yan by the end of the day. Actually, after an hour or two. Ito na guys ang ating. Okay guys, tapos na tayo. Gusto ko talaga lagi yung maagang appointment para hindi naaantala yung ating trabaho. So maganda ang weather natin ngayon guys. Wala tayong suot na jacket. Tayo ay nasa 40 degrees. Yung ating first patient ay malapit lang dito. So kapag meron ako mga ganitong procedure guys, sinisigurado ko na ayusin yung schedule para pagkatapos ng ating mammogram or kung ano man, pwede pa tayong magtrabaho. And then, pupunta rin ako sa, i-cover natin yung area kung saan hindi tayo normally pumupunta doon. Dahil yung isang therapist guys ay naka-medical leave. So 6 weeks siyang wala. So lahat ng patients na papasok sa area niya, ako muna ang kikita or mag-therapy. Medyo hindi natin gusto yung areas, pero wala naman tayong choice guys. Kailangan natin tulungan. Nag-email na rin sa akin yung vice president namin asking kung pwede ka raw bang tulungan yung therapist na naka-medical leave. So hindi naman natin pwedeng i-abandon yung pasyente, no? Kahit hindi natin gusto yung mga locations nila, basta pumasok yan sa service natin, kailangan syempre silang i-therapy. So ito yung building guys. Hindi yan ang hospital. Yan yung mga pag magpapamammogram ka, blood works, ultrasound, x-ray, MRI, ayan yun. Pero merong hospital yan nakatabi. Bagong hospital yan. So, napakabilis ng serbisyo nila dito. Dumating tayo guys, 7:45. Bago mag alas 8, tinawag na tayo. And then, ang appointment kasi natin ay 8 o'clock. By 8:15 tapos na tayo. So, wala pang 10 minutes actually yung total procedure. Pero syempre, may mga tanong-tanong pa yan guys. Like, mga issues before nila start yung mammogram. Kasi bawal yung meron ka mga devices or any medical devices na naka-attach sa iyo, like for diabetes or whatever. So may mga ganun pa, family history and whatnot. So ang result ay lalabas mamaya. I'm really hoping, fingers crossed, na wala silang makita. Maging normal ang ating scan. Of course, ayaw natin na magkaroon tayo ng karamdaman. And then mamayang hapon din, like I said, pupunta naman ako sa aking OB para sa ating pap smear. So yung pap smear dito, kapag normal yung result mo, hindi mo kailangan bumalik yearly. Parang after 3 yata, 3 to 4 years. Pero since nagkaroon ng COVID, hindi ako nakabalik right away. So naisip ko na it's about time na kitain na natin ang ating OB gynecologist. Meron tayong nakaschedule na 6 patients for today. Ang ating baon ay carrots and ito guys, sinusubukan natin maging healthy kuno. So kumain ako ng dalawang pirasong tinapay. Ito ang ating baon. Meron tayong baby carrots and ating cream cheese dip. And then meron din tayong strawberry. Itong strawberry actually, binaon namin to nung tournament ni ate pero hindi naman niya nakain. Kasi nagtrabaho sila and then dalawang beses na naglaro back to back, hindi na siya nakakain. So binaon na lang natin yan. Hindi rin ako makakauwi for lunch. So kung ano lang yung makita natin dito. Meron naman tayo mga granola bars and kung ano-anong mga kutkutin. Okay guys, I think si Daddy ay nagtrabaho na. Ang kanyang first patient ay 8:30. It is 8:25. My first patient is 9 a.m. So let's go. Hi guys, I am back. Tapos na tayo sa ating annual OBGYN. Nag-ano din tayo guys, nag-pap smear exam din tayo today because it's been 5 years. And makukuha natin yung result niyan after 2 weeks. So tayo ay nakakita na ng dalawang patients. Actually, no. Dalawa nga, dalawang pasyente guys. So meron pa tayong two patients na nakaschedule today. And then that will be it for us. Hanapin lang natin kung saan tayo nakapark. Medyo nakakalito tong building guys. Nakapark ako sa likod pero yung ating doktor ay nasa baba sila ng building and facing the front. So hanapin natin kung saan ang ating sasakyan. Si Daddy pala ay umuwi rin para to make sure nga na si ate ay makakain. Okay guys, napakahirap hanapin ang exit. So habang tayo nag-aantay para sa ating OB check-up, gumagawa rin tayo ng documentation because multitasking is life. So lunchtime na guys. Hindi pa tayo kumakain. Sabi ko dun sa patient ko, darating ako around 12:30. So kain muna tayo ng mabilis. Meron tayo ditong carrots and granola bar. Mabilis lang guys kasi gusto ko na rin matapos tayo magtrabaho. Si ate nga ay hindi pumasok dahil masama ang pakiramdam. Ito na ang ating baon. Baby carrots with yung dip na garlic and herb cream cheese dip. Ito na muna for now, pantawid gutom. Medyo umaambon-ambon din. So ito guys, ang ating pananghalian.
Masarap to, guys. Si Daddy rin, meron din siyang container na ganito. Pinagbaon ko rin siya today. Pero umuwi siya sa bahay. Kasi yung work ni tatay ay malapit lang sa bahay namin. And then, babalik siya sa work para tapusin ang kanyang mga patients. Kaninang umaga pala guys, nagmammogram ako. Mga around 8 o'clock. Tumawag kagad sa akin yung result. Tinawag kagad sa akin yung result ng ating mammogram. Thank God yan ay normal. So dito sa America guys, napakabilis ng paglabas ng results. Hindi na mag-aantay ng ilang araw. So ito lang antay natin, yung ating pap smear. Usually yun every 3 years yata kapag normal. Pero yung yearly, kailangan ka pa rin pumunta for breast exam, for pelvic exam. Hindi natin nagagawa yun. So it's been 5 years. So we're hoping na normal din ang result ng ating pap smear, of course. Kailangan natin maging healthy para sa ating mga anak. One more time. Kain tayo guys. Tapos mag-drive na tayo papunta sa ating next patient. Ano yung lalagyan nito guys? Lagyan mo lang. Okay na yan guys. Tayo medyo nabusog. Binaon namin to ni Daddy nung swim meet ni Bunso last week. So ngayong darating na Saturday and Sunday, meron na naman kaganapan si Bunso. Siya naman ang merong swim meet. Kami na talaga ni tatay ang walang pahinga. Magbabaon tayo ng carrots and meron din ako ditong baong strawberries. Ito yung binili ko sa Giant nung Sunday, kahapon. Hindi naman nakain ni ate. So binaon natin ngayon dahil sayang naman. Medyo healthy ang ating pagkain ngayon. Pero mamaya guys, pag-uwi natin sa bahay, syempre kakain tayo ng rice. Okay guys, balik na lang ako sa inyo mamaya. Mag-drive na tayo. Medyo maambon-ambon. Hindi ko kabisado yung area na to guys. Hindi ako familiar sa mga lugar dito dahil hindi naman ako talaga nagtatrabaho dito sa part ng kung saan ako nandito ngayon. Hindi ko na sasabihin kung saan. Pero hindi ako talaga ang therapist nila dito. Kaya medyo hindi tayo familiar. Kaya baka tayo ay maligaw. So mag-aalat tayo ng mas mahabang oras para hanapin yung bahay ng ating mga patients. At umaambon din guys. So I'll see you back later. Hi guys, I am back. Tapos na tayong magtrabaho. It is 2 o'clock ng hapon. Pauwi na tayo guys. So hindi natin kabisado ang area na ito. Kaya mag-input tayo sa ating GPS. So baka bilhan ko rin si ate ng pagkain. Hindi nga siya pumasok guys. Kumain lang siya ng mac and cheese na walang cheese. Tingnan natin kung makadaan tayo sa Chick-fil-A dahil gusto niya yung chicken nuggets and fries ng Chick-fil-A. Bilhan natin ang ating dalaga para naman siya ay lumakas. Alright guys, alam niyo na pag mayroong sakit ang mga kabataan or pag may sakit in general, hindi sila masyadong nakakakain. Okay. Si tatay nagsusundo kay Bunso. Tayo ay pauwi na. Pag-uwi natin, tayo ay titindig pa sa kitchen para magluto ng ating ulam for tonight. Okay guys, balikan ko kayo mamaya. Mag-focus muna tayo sa ating drive.
Taylor.
Hi guys, I am back. Nandito na tayo sa school ni Bunso. So ako na pala yung sumundo kay Jay. Si Daddy, inutusan ko munang pumunta sa Sam's Club para bumili ng pizza siguro. Hindi na ako pumunta sa Chick-fil-A. Pumunta sa Sam's Club para bumili ng pizza or pretzel para kay ate dahil yun ay gusto niyang meriendahin or kainin. So ako lang sumundo and then mamaya naman kasi si tatay ang maghahatid sa kanya sa kanyang swim practice. So si Bunso ay may practice today or tonight hanggang Thursday. And then sa Sabado at saka sa Linggo ang kanyang tournament or swim meet. Tayo hindi pa kumakain ng lunch, guys. Hindi ko rin nakain yung ating granola bar. At dahil dyan tayo ay gutom na, kainin na natin ang ating baong carrots. Sabi ko kay Daddy, bumili ng pizza na isang slice lang naman or yung pretzel. Pag hindi nakain ni ate or ni JJ, ako na lang ang kakain dahil talagang Tom Jones na tayo. Nagluto din pala ako ng humba. So, hindi pa namin nakakain yun. Actually, si Daddy pala nakain na yun. Hindi pa ako nakakain ng humba. Parang masarap din yun gawin, ay ulamin ngayong dinner. So, ito na ang ating garlic and herb na cream cheese dip at ang ating baby carrots. Napakasarap nito, guys. Si Daddy hindi kumakain ng cream cheese pero ito nagustuhan niya. Pwede rin itong gawing dip ng pretzel chips or yung mga nachos. Yung tortilla chips. Nakakapagod ang araw na to, guys. Pero natapos natin yung ating dalawang appointment, mammogram and pap smear. And then, meron pa tayong nakita na apat na pasyente. So, productive ang ating araw ngayon. And then, bukas ay meron na naman tayong pasyente sa field. Hindi ako nakapagtrabaho ngayon sa facility. So, sa Thursday, dahil kailangan nila ng help, sabi ko sa manager ko, magtatrabaho ako from 8 to 4:30 ng hapon. So, whole day tayo sa Thursday para mabawi natin yung hindi natin pagpasok. Kasi usually Tuesday, Thursday, guys, nasa facility ako. Pero dahil tayo ngayon merong doctor's appointment, kailangan kong cancelin yun. And dahil kailangan talaga nila ng therapist dun, tinext ako ng manager ko na kung meron para ba akong ibang oras or araw na pwedeng ibigay sa kanila to help. At dahil tayo naman ay meron time, so sabi ko, sige, magtatrabaho ako dyan ng whole day ng Thursday, which is very good dahil tayo ay may So kahit na pagod na tayo, no? Dahil ang ating, actually, yung isang buong buwan namin, guys, napaka-busy. Talaga nag-alternate lang si ate at si Bunso sa kanilang mga events and tournaments. Last week si ate, ngayong darating na linggo si Bunso, next week na naman si ate. So nakakapagod, no? But tayo nga hindi nagrereklamo. Dahil kapag ang ating mga anak ay busy sa mga sports events, ibig sabihin sila ay healthy. At pag sila ay healthy, dapat tayo ay maging masaya, right? Dahil hindi lahat ng bata ay may kakayahan na maglaro ng ganun. Ibig sabihin, hindi lahat ay nabibiyayaan ng pagkakataon na magkaroon ng healthy na anak. So, ang take ko dyan is, kahit tayo ay napapagod sa araw-araw nating kaganapan, sa mga events sa mga bata, yung maupo ka lang doon habang nag-aantay ka na mag-swim yung anak mo, minsan tumatagal yun ng mga 7 hours, 6 hours. Nakakapagod yun, no? Imbis na iniupo mo na lang sana sa bahay at nilapat mo ang iyong katawan sa kama. Hindi tayo nagrereklamo because alam natin na yung anak natin ay malusog.
Yan ang ating dasal bilang magulang. Magkaroon tayo ng anak na healthy. At yan naman ay pinapakinggan ni God. So talagang every gising is a blessing, no? Yung gumising kayo ng kompleto, walang sakit, napakalaking biyaya na talaga yan. So imbis na ay napapagod at nagrereklamo, tayo na lang ay magpasalamat. Even sa work, parang sabi ko nga, sa Thursday, parang gusto ko na lang ng half day lang. Pero dahil kaya naman natin at tayo ay maraming babayarin, so parang sabi ko, sige na nga lang, wala tayong karapatan magreklamo at tamarin. So nag-offer ako na magtrabaho ng whole day sa facility. At natuwa naman sa akin yung boss ko. Na-appreciate niya talaga sobra yung ating in-offer na help. Hindi laging busy ang aking buhay bilang therapist dito dahil hindi nga tayo full-time. So pag may mga ganitong pagkakataon na kailangan tayo ng facility, kailangan nila ng help. Kahit na tayo ay pagod, ay for the go lang tayo. Hindi tayo pwedeng magtamad-tamaran at umarte-arte dahil hindi tayo mayaman. Hindi ba siopaw? At saka magastos guys, yung mga sports events dito ng mga bata. Hindi siya biro. Pag nag-sports yung anak mo, alam ng mga mommies and daddies yan na may anak na nagsusports, magastos. But, again, we're not looking at it as gastos, kung hindi investment yun. Active sila, so nag-i-invest tayo sa health nila. Mentally, maganda rin ang sports, no? Natuturuan sila maging discipline. At syempre naman, kaya tayo nagtatrabaho ay para naman talaga sa ating mga anak yan. Kaya for the go lang kami ni tatay. Okay guys, yan lang muna for today's video. Thank you so much for supporting me. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing.